Dear Doctor Love, hello po sa inyo at sa lahat po ng Doctor Lovers. Magandang gabi po. Ako po si Alyssa. Taga Caloocan po ako. thirty-six years old. Gusto ko po sanang ilapit sa inyo ang problema ko sa pamilya ko. Wala po kasi akong mapagsabihan. Ang sistema po kasi, Doctor Love, paano ko sasabihin sa aking pamilya ang mga kakampi? Eh baka mamaya, lalo lang pong lumaki ang sunog. Lalong hindi ko masabi sa mga pininsan ko dahil sila naman po ang mismong kalaban namin. Ang gulo-gulo na po kasi, Doctor Love. Magkakasama po kaming pamilya, nanay, tatay namin, at kaming apat na magkakapatid. Ngayon po, ang isa sa aming kapatid ay medyo nakakaangat ng buhay sa buhay, pero talaga namang masasabi ko dahil iginapang talaga nila nanay ang kanyang pag-aaral. Matalino rin po kasi ang kapatid namin na yun, babae po siya. Kaya nga po, pinatigil kami para lang makaraos ang kanyang pag-aaral. Doktor na po siya. Isa pong family medicine or general practitioner. Masaya po kami at masasabi kong worth it naman lahat ng sakripisyo naming pamilya, kaya nga lamang po, matapos siyang maging doktor, para bang dumalas na ang naging away sa aming pamilya sa pagitan namin at ng mga kapatid ng aming nanay at tatay. Nung una po kasi maayos at sweet kaming magkakamag-anak, as in nagtutulungan. Pero nung naging doktor ang kapatid namin, parang lumayo ang loob nila. Tapos madalas lalapit na lamang sila kapag may kailangan. Una, lagi po silang kumukuha ng bigas sa amin. Ang tinutukoy ko po, ang kamag-anak nila nanay. Hinayaan namin dahil pakiramdam namin si nanay lang ang may karapatang sumita sa kanila. Pero nang isang beses na masita sila ni Mama dahil halos tatlong buwan na silang kumukuha ng bigas sa amin, araw-araw, take note, Doctor Love, araw-araw. Aba, sila pa ang galit. Ang sinasabi nila, komo umangat daw kami ay naging mayabang at madamot na raw kami. Paano naman nangyari yon? Saan galing ang sinasabi nila? Pero hindi diyan natatapos ang away, Doctor Love. Umabot pa sa yung, sa yung maliit naming tindahan, halos araw-araw na lamang ang mga anak nila tita at tito. Hala, grabe, mayat maya ang kuha sa mga paninda namin.
Mula sa mga merienda, mga panlaba, mga chichirya, soft drinks at araw-araw, araw-araw din po, nakakaloka talaga. Ang matindi rito, Doctor Love, hindi rin nagpahuli ang mga partido naman ng tatay ko. Tinatap nila ang kuryente nila sa amin, maging ang tubig. Nakakakulo ng dugo. Kaya pala kahit anong tipid po namin, pataas ang pataas ang kuryente namin at tubig. Dahil halos lahat pala ng kamag-anakan ni tatay nag-jumper sa amin. Ikinabit ang ilaw nila sa amin. Ganon din ang kanilang tubig. Hindi ko po maintindihan bakit biglang naging ganoon sila. Ito po ba ay inggit o inis dahil ayaw nilang may aangat na dapat sama-sama lang kami sa hirap? Pero bakit? Eh nakita naman kung gaano gumapang ang pamilya po namin, mga sakripisyo at lahat, at hindi ko lang po talaga magets, Doctor Love. Tapos yung unang lungkot na naramdaman, parang naging galit na. Sa tuwing naririnig ko po kasi ang pag-aaway nila, ang pang-aaway nila sa magulang ko, para bang gusto ko nang kalimutan na kamag-anak ko sila. Grabe po sila. Lagi na rin po silang nanunumbat. Kesyo yung panghihingi namin ng mga toyo noon sa kanila noon, sa tuwing wala kaming pangulam, lahat inuungkat. Kumbaga parang gusto nilang palabasin kung mo magkakamag-anak kami ay obligasyon namin na tulungan at buhatin din sila. Doctor Love, wala naman pong problema sa aming tumulong pero hindi po sa ganyang gaya ng ginagawa nila. Halos buhayin na naman sila. At pagkatapos, masita lang sila o matanggihan ng isang beses kung ano na ang sinasabi nila at kung ano-anong pinagsususumbat na para bang bigla kaming kami na ang masama at kami ang nang-aapi. Doctor Love, ano po ba ang dapat kong gawin? Ano po ang dapat naming gawin ng pamilya ko? Ayoko na pong sumunod sa sinasabi nila nanay at tatay na huwag pansinin kasi po ang naaabuso talaga dito ay ang kapatid namin na kumakayod. Tapos sila puro pasarap at hintay ng biyaya. Sana po ay mapayuhan po ninyo ako. Ang nanay ko po ay nakikinig din gabi-gabi sa inyo. At sana marinig niya ito. Gumagalang, Alyssa ng Caloocan.
Maraming salamat sa iyo, Alyssa. Salamat sa pinadala mong liham kasaysayan sa atin. Nako, parang ano, parang gusto ko makarelate sa iyo. Alam mo, may mga tao, Alyssa, na kung tawagin natin ang mga parasites. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog ang parasites. Pero ito yung mga tao na wala na ho, wala na ho sa hulog talaga. Wala na sa katinuan ang, ang pag-iisip at uh, ito ay namomotivate ng inggit na parang gusto nila ay uh, kung um- umunlad man ang ibang tao ay kasama silang umunlad kahit wala silang ginagawang paraan para umunlad sa buhay. At yan ang nakikita natin, yung pagiging parasite ng mga kamag-anak ng nanay mo at saka kamag-anak ng tatay mo. Saan ka naman nakakita ng mga tao na may maliit kayong tindahan, pagkatapos ay doon lahat kukunin ang kailangan nila? Ibig sabihin siguro ay inuutang sa tindahan, puro lista, puro lista. Pero hindi nakakabayad. Ngayon, kahit nga si uh, Manny Pangilinan ang pagtayuin mo ng sari-sari store o ng isang malaking grocery, kahit na si Ramon Ang pagtayuin mo ng grocery, pag ang mga customers ay kagaya ng mga kamag-anak ninyo, na uutang ng uutang, hindi naman magbabayad, aba ay malulumpo ang Manny Pangilinan, malulumpo ang Ramon Ang, mauubos din ang kayamanan nila. Kasi sisipsipin ng mga parasites sa katulad ng mga kamag-anak nyo. Saan ka nakakita naman ng mga kamag-anak ng tatay mo, ang mga tinamaan ng kulog na yan, na nagja-jumper para makalibre sila sa kuryente? Alam ba ninyo na yung pagja-jumper ninyo, pati kami na hindi nyo kilala, kami ay nagbabayad din sa Meralco ng mga ninanakaw ninyo na mga kuryente?
Yung lugi ng Meralco, sinisingil yan sa amin eh. Sa ating lahat. Alam ba ninyo yun? Napakaganda ng negosyo ng Meralco, ha? Pag nalugi sila dahil sa mga jumper, sa atin sisingilin yun, binabawas sa atin yun. At delikado yan, maaaring magkasunog. Ngayon, sino ang pupwedeng pumigil? Miski sino pupwedeng pumigil dyan? Unang dapat na pumigil dyan sa mga kamag-anak ninyo ay ang mga magulang nyo. Yung partido ng nanay mo, yung nanay mo ang dapat magsabi sa kanila, tantanan na ninyo ang pangungutang dahil wala kaming mauubos ang pera namin, ang puhunan namin. Tantanan na ninyo ang pang-abuso dahil kung nakatulong man kayo sa amin nung araw, binigyan nyo kami ng toyo para maiulam namin, marami na rin kami naibigay sa inyo. At hindi po pwedeng ganyan ang buhay na palagi tayong parasite, umaasa tayo sa iba. Konting kapal ng mukha. Di ba? Hindi ba ang sarap ng feeling mo yung pinaghirapan mo? Nakikita mo nakakapagpundar ka. Ako, you know, masasabi ko sa inyo, ang sarap ng feeling ko dahil itong, sino, walang kakwenta-kwenta pinapasweldo ng kumpanya sa akin dito. Kalahating milyon isang buwan.
Sana all.
<laughs> Paparinig kay Mister Raul de la Cruz. <laughs> Kalahating milyon ang sweldo ko sa buwan. Oh, ang sarap ng feeling ko. Katapos, katatapos ko lang makatapos magbayad ng, ng condominium dyan sa McKinley Hill. Oh. O sino, tanong mo kay Jai kung meron siyang tinitigilan na condominium. Doon ka tumira sa condominium ko sa McKinley Hill. Wala kang babayaran. Walis-walisin mo lang. Di ba? Yun nga lang, medyo malayo dito. Di ba? Magga-grab ka pa. Tatlo yung condominium ko doon, pipiliin mo. Anong gusto mo? Di ba? Payabang, <laughs> you know? Sometimes ang sarap mangarap, ano? I wish, I wish, sana all. Pero ang makapipigil po niyan, una yung inyong mga magulang. Kasi sila ang kamag-anak. Yung tatay mo, Aba, hindi ko alam kung anong, kung may nakabitin ba dyan sa tatay mo sa pagitan ng dalawang hita niyan. Dapat magpakalalaki siya. Tumayo siya at sabihin niyang hindi na ho po pwede na ninanakawan niyo kami ng kuryente at napakamahal ng bayad ng kuryente sa Meralco. Hindi po pwede yung ganyan. Pati tubig sa amin pa rin, nakatap kayo sa amin ng tubig. Alam ba ninyong delikado yan at bawal na bawal yan? Hindi na ho, hindi na ako papayag ng ganyan. Kung gusto niyo magkakuryente, mag-apply kayo sa Meralco. Kasi naghihirap din kami. Hindi naman kami kasing yaman ni Jun Banaag. Naghihirap din kami nagtatrabaho para, para ma- ma-maintain namin yung mga pangailangan namin dito. Kung hindi kaya ng mga magulang niyo, i-report niyo sa barangay. Or i-report niyo sa Meralco, merong hotline ng Meralco, i-report niyo na merong mga nagja-jumper dyan sa inyong area para tanggalan nila ng jumper at hulihin. Pero ang maliwanag niyan, Eliza, kayong magkakapatid ay manindigan at protektahan ninyo ang lahat ng mga pinaghirapan ng inyong kapatid na ngayon ay doktor na. Lahat ng naipundar ninyo, tungkulin nyo na protektahan yan. At hindi po pwedeng ipakain nyo at isupply nyo sa lahat ng mga parasites na mga kamag-anak ninyo. Hindi po masama ang tumulong. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Be charitable. Tumulong ka sa nangangailangan, pero kung alam mo na niloloko ka na ng tinutulungan mo, ay gamitin mong common sense mo. Hanggang walang tumatayo sa inyo, walang mababago at hindi mapipigil ang pang-aabuso sa inyo. Kailangang panindigan nyo ang inyong karapatan. Kailangang tumayo kayong magkakapatid. Mukhang ang mga magulang nyo'y mahiyain upang protektahan ang kanilang mga karapatan. Kayong magkakapatid ang maaaring tumayo upang protektahan ang inyong mga interes, lalo na sa tulong ng inyong barangay at mga local officials na siyang maaaring mamagitan sa inyo. Kung gusto nilang magalit at humiwalay sa inyo, that will be their decision. Pero ang sa inyo, kung makakatulong kayo, tumulong kayo. Pero mali ang paraan ng jumper at pagkakabit ng tubig na iligal sapagkat hindi lang kayo naapektuhan. Pati kami na hindi nyo kilala ay nagbabayad din sa mga ninanakaw na kuryente sa Meralco.
Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.